Yan mga kamoto vlog, nandito na tayo sa may Kowloon Park. At dito tayo mag-a-attend ng ating party. First time ko makapunta rito sa may park na to. Sa may Kowloon Park daw to. Ayan. Ganito ang mga O F W dito sa Hong Kong. Ayan, maglalatag ng plastic. Oh. Ang ganda naman ng mga puno dito. Sige lang, sunod lang sa inyo. Ayan mga kamoto vlog, andito na tayo ngayon sa may park, sa may T S T. Ayan. Tara, samahan niyo po ako at maki-birthday po tayo sa ating isang kaibigan na si Mine. Happy birthday, Mine! More birthdays to come. God bless. Thank you sa inyo. Thank you sa pag-invite sa iyong party. Ayan, guys. Oh. Naku po, medyo malayo din pala tong ano nila. Way. Oh, maririnig mo talagang huni ng mga ibon. Ayan, may pictorial sila. Layo naman ng park ng ano nila. Kuya, saan pa ba? Layo naman ng park. Pwestoy.
Bonsai. Oh, ang ganda niya mga kamotovlog, oh. Ganda ng bonsai. Ayan, may mga flowers. Ganda niya, oh. Diyos ko naman na pwesto yan! Oh, ang ganda naman dito. Ang ganda na. Ayan, naakyat tayo dito. Asan naman ayun?
Kaya kapag kami ng ating, uh, ng ating uh, pagbabasa, linalakipan po natin ito lagi ng panalangin. At lahat-lahat ng bagay na nais mo, at na, uh, nais mo at kung ano yung nireveal ng Lord sa iyong puso, sa iyong pagbabasa, makita po natin yung meditation ng ating pong uh, ng salita ng Diyos, ng ating pong meditation sa salita ng Diyos, it will
Saan ba dito, oy?
over, no? Hanggang sa ito ay maitanim po sa ating
Ang ganda naman dito.
chapter three, verse sixteen, sabi niya, let the word of Christ dwell, let the word of Christ Well in your ministry, no?
Hmm.
Yung pong salita ng Kristo ay lubusan manatili.
Oh, ang ganda dito. Kowloon Park ng test, sa test ito, di ba? Ayan. <laughs> It's nice, Ma'am La. Ah, tulad ni Ma'am. Oh, ayan. Sila. Maganda maglakad kasi dyan, oh. Si Ren naglakad. Ang ganda niya eh. <laughs> It's nice, ah. Thank you, Ma'am. Bye-bye.
Nanti nanti siang sore tiga kali. Sampai rumah tak mampu enak
Ay, Ate Jo!
Hello! Ano, kamusta na?
Okay lang.
Kailangan, oy, magpupo ka pa ba?
Oh?
Pa-trade!
Magkano yun?
Sandan.
Ay, putay. <laughs> Kagabi din na nanatalo ko yung sandaan. Sabi niya,
Alin ba, di mo, di ba bumili ako sa inyo ng ano, ng coin? Hanggang ngayon, nakakapag, nakapag-withdraw na ako.
sabi, sabi ni Queen sa akin, Babes, nanalo ako ng i-trade mo ako. Sabi ko, putra guys mo, wala akong coin.
Magkano nandiyan sa'yo?
Wala, naubos kagabi kasi
Atat kasi kayo mga kamay nyo na yan eh.
one hundred. Sayang yung exchange points ko.
Ayan, prepare na nila yung food.
Basurahan dito. Dito lang gawin natin sa ano.
May, may,
May ano yun? Yan na, para matapos na ang kalaligiyakan mo.
tayo na din mag-birthday.
Basta sila ba?
Wala.
Dati kasi, sinasabay namin yung birthday namin. Una-una ako eh.
Magkasabay ba kayo ng...
Busy ako.
Ayan, mga bisita ni ate.
Hindi, October pala ngayon. Wag mo November.
Ay, October pala ngayon. Excited lang.
Oo. Hindi may basurahan.
Ayan ang ulam. Ayan, chapsoy.
Ayan, babe.
Oo, dyan. Oo, ah, hindi halatang dinikwatan ko na yung pagkain niya.
Okay.
<laughs> Tingnan mo gawa na.
Oh, marunong ako magnakaw ng pagkain.
Ay, ito.
Walang makakaalam na may dumikwat na dyan.
Ito.
Akala kayo.
At least nakasingaw para hindi magluto na ba? Hindi, huwag natin sabay para basurahan pa mamaya.
Ah, dito sa kabila, may party din sila.
Pawis-pawis nga ako, tapos ikaw, lamig na lamig. Bagay.
Ah, oo, pwede, pwede.
<laughs> Patay kaldero kasama.
Nang? Konsuman.
Ayan yung ano. Patay yung kaldero talaga sinama ah.
Gani, sabi niya daw eh, palabas, palabas to yung kaldero. Walang karaha. <laughs>
Ayan yung paghahanda ng birthday.
Maka na ah. Utol eh, hindi ko alam ko. Parating lang ka. Makatawa ko si Maribel ko ng mga Dito, baka ayaw magbitaw ah. Na, kung nga ako tilyo, di ano tingnan. Tilyo mo din ah. Hindi mag... Ano na?
Ayan. Kanina pa kami dito, alas nuwebe forty.
Tara na, basketball na ba?
Alas nuwebe. Sabi kasi eleven ang ano.
Hoy, volleyball to, volleyball.
Hindi na nga ako nakadinakdakan at saka ano.
Oh, may balikan pa ang naglabanan. Balik, balik ba?
Hindi kami ni Baba. Hindi yung... Nakita ko si Baba nung nakaraan. Sabi, we're here.